Meron nga bang sumpa sa mga House Speaker na gustong maging presidente? It's time, Solid Archers. Welcome to Watch It, kung saan asintado ang bawat kaalaman. Naniniwala ba kayo sa mga tila patterns sa politika? Kung susuriin natin ang kasaysayan ng politika, makikita natin na may mga paulit-ulit na mga pangyayari o patterns na tila nagiging gabay sa mga susunod na kaganapan. Naaalala niyo pa ba ang pinag-usapan natin noong nakaraang video tungkol sa mga kapalaran ng mga pangulong nanumpa sa National Museum na dating Philippine Congress? Ngayon ay may panibago na naman tayong pag-uusapan na may kinalaman pa rin sa pattern kung noon ay tungkol sa mga pangulong nanumpa sa National Museum bago sila umupo sa kanilang pwesto. Ngayon ay pattern tungkol sa mga House Speakers naman. Sa kasaysayan ng politika sa Pilipinas, sinasabing may isang tila hindi matakasan di umano sumpa na bumabalot sa mga naging speaker ng House of Representatives, ang tinatawag na Speaker's Jinx. Ang Speaker's Jinx ay isang termino sa politika na tumutukoy sa isang hindi magandang kapalaran na karaniwang nararanasan ng mga nagsisilbing speaker ng House of Representatives. Ayon sa mga tagapagmasid, ang mga speakers na nagtangka sa pagkapangulo ay tila hindi pinagpapala ng pagkakataon. Ika nga, sila ay nababalot ng sumpa. Narito ang mga nagdaang naging House Speakers na nangarap na abutin ang pinakamataas na posisyon sa ating bansa. House Speaker Ramon Mitra Jr. Ang Speaker's Jinx ay nagsimula kay Ramon Mitra Jr., ang Speaker ng 8th Congress mula 1987 hanggang 1992. Si Mitra ay nagtagumpay laban kay Fidel Ramos sa Partido Convention ng Laban ng Demokratikong Pilipino LDP noong 1991, isang tagumpay na nagbigay sa kanya ng pag-asa sa pagkapangulo. Bagamat may malakas na suporta si Mitra mula sa mga mambabatas, gobernador at mayor, hindi ito naging sapat. Sa 1992 presidential election, si Ramos ang nanalo habang si Mitra ay nagtapos lamang sa ikaapat na pwesto. Isa itong nakakagulat na pagkatalo, lalo na't si Mitra ay itinuturing na isa sa pinakamalalakas na kandidato noong panahong iyon. Ang pagkatalo ni Mitra ay isang malinaw na senyales na hindi lamang sapat ang suporta mula sa mga kaalyado sa politika. Maraming bagay ang nagiging sanhi ng pagkatalo, kabilang na ang pagiging malapit ng kandidato sa masa at ang kakayahan niyang manghikayat ng malawakang boto. Si Mitra, bagamat may karanasan at suporta, ay nahirapang mapanatili ang momentum sa panahon ng kampanya.
House Speaker Jose de Venecia Jr. Sumunod kay Mitra si Jose de Venecia Jr., Speaker ng 9th at 10th Congress mula 1992 hanggang 1998. Si De Venecia ay malapit kay Pangulong Fidel Ramos at nagtagumpay sa pagsasama-sama ng mga pangunahing partido sa ilalim ng Rainbow Coalition. Gamit ang suporta ng iba't ibang sektor at partido, itinatag ni De Venecia ang Lakas NUCD na siyang naging dominanteng partido sa panahon ni Ramos. Gayunpaman, sa 1998 presidential election, natalo siya laban kay Joseph Erap Estrada na nakakuha ng mahigit 10 million na boto kumpara sa halos 4 million ni De Venecia. Kahit na nagkaroon si De Venecia ng lahat ng kinakailangang suporta mula sa administrasyon ni Ramos, hindi ito naging sapat upang talunin si Estrada na may malalim na koneksyon sa masa.
As the duly President of the Republic of
Muli, pinatunayan ng eleksyon na hindi lamang ang pagiging makapangyarihan sa Kongreso ang susi sa pagkapangulo. Ang kakayahan ng kandidato na makakuha ng tiwala sa masa at makaantig sa damdamin ng mga botante ay mahalaga sa anumang kampanya. House Speaker Manuel Villar. Si Manuel Manny Villar Jr., dating Speaker ng 11th Congress mula 1998 hanggang 2000, ay inaasang magtatanggal ng sumpa ng Speaker's Jinx. Nagsimula si Villar bilang isang matagumpay na negosyante bago pumasok sa politika at siya rin ang kauna-unahang naging leader ng parehong House of Representatives at Senado. Ngunit sa kabila ng kanyang malawak na yaman at ang kanyang pagiging frontrunner sa simula ng kampanya, nahulog din si Villar sa sumpa ng mga speakers. Ang 2010 presidential election ay nagdala ng matinding hamon kay Villar. Sa una, siya ang nangunguna sa mga surveys. Ngunit habang lumalapit ang halalan, naharap siya sa matitinding pambabatikos mula sa media. Ang sumunod na pambansang kalakaran ay pumabor kay Benigno Noynoy Aquino III. Ang kampanya ni Villar ay naubos at bumagsak at nagtapos lamang siya sa ikatlong pwesto sa halalan sa likod ni Aquino at Estrada. House Speaker Martin Romualdez.
Congressman Martin Romualdez as the next
Taong 2022, naluklok bilang House Speaker ng House of Representatives si Ferdinand Martin Romualdez, pinsang buo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Marami na ang nagsasabing maaaring sumubok daw sa pagkapangulo sa 2028 si Speaker Romualdez. Sa loob ng 2 taon niya bilang Speaker, tumaas ang visibility ni Romualdez na kadalasang nakikitang lumalahok sa ilang executive functions kasama ang ilan niyang mga kasamahang mga kongresista.
With a succession of significant flaws.
Ang kanyang malapit na ugnayan sa kasalukuyang administrasyon ay nagbigay sa kanya ng mas mataas na political standing. Subalit tulad ng mga naunang speakers, si Romualdez ay nahaharap din sa mga hamon.
Ayon sa mga surveys, hindi siya nangunguna sa listahan ng mga posibleng kandidato para sa 2028 presidential elections. Dagdag pa rito, mayroon ding mga isyu at kontrobersya na bumabalot sa kanyang pangalan tulad ng pagkakadawit sa bribery case sa Estados Unidos na nauugnay sa Okada Casino Resort sa Manila. Ang tanong ngayon, kaya ba ni Romualdez na tapusin ang tinaguriang Speaker's Jinx? Sa kabila ng kanyang malapit na relasyon sa mga kapwa mambabatas at ang kanyang kontrol sa Kongreso, hindi garantiya na magtatagumpay siya sa pagkapangulo. Malakas at mataimtim siguro na dasal ang gagawin ni Speaker Romualdez para mabali at mahinto niya ang sumpang Speaker's Jinx. Bagamat may ilang nagsasabing mas mapangahas at determinado siya, marami pa rin ang nagdududa kung ang kanyang kasalukuyang impluwensya ay sapat upang talunin ang mga kilalang pangalan tulad ni Vice President Sara Duterte na nangunguna sa mga survey para sa 2028. Ang tanong ngayon, mauulit ba ang kasaysayan kay Speaker Ferdinand Martin Romualdez? Malampasan niya kaya ang sumpang ito? Tanging kapalaran at oras lamang ang makapagsasabi. Kung meron kayong opinyon o suhestyon, mag-iwan lamang kayo ng komento sa ibaba. Hanggang sa muli mga Solid Archers, it's time!